Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Sobra nga ang galit nito ni Rigor dito kay uh, Tanggol. Kaya nung hinahanap ito ni Rigor kung nasan nga ba to si Tanggol, ay hindi na lamang nakaimik itong si uh, Marites. Pero sinabi nga ni Tinding na nasa taas nga ito at nagpapahinga. Pero sinilip nga ito ni uh, Grigor sa loob ng kanyang kwarto at pinagmasdan nga itong si Tanggol. Pero may napansin nga siyang kakaiba sa katawan ni Grigor dahil nga na makita niya ang bambaang bandang babansya nito ni uh, Tanggol, ay nakita niyang dumudugo ito. Kaya ang ginawa niya ay nilihis niya ang panloob nitong damit at nakita niya nga na may tama ito ng bala. Naalala ni Rigor nung nasa pulis, nasa may uh, himpilan siya ng pulisya, na meron ngang balita na naganap na holdapan. Kaya sumagi sa isip niya na maaaring si, maaaring si Tanggol nga ay sangkot na naman sa isang krimen. Kaya inundayan niya ito ng tadyak. Pero nagising nga itong si uh, Rigo, ah, si Tanggol sa pagkakatadyak nito ni uh, Tanggol. Kaya pumasok nga ito sa loob ng kwarto itong si Tinding, si Noy at itong si Marites dahil nga gulat na gulat sila sa ginawa ng ni Rigor dito kay uh, Tanggol. Paano kaya ang magiging sitwasyon ni Tanggol sa kalagayan niyang ito dahil nga hindi nga siya matanggap ni Rigor bilang isang anak? Ito nga si Marites ay napailing na, uh, napailing na lang at napatingin nga dito at awang-awa sa kanyang anak na si Tanggol. Sinabi nga ni Tinding na wala ngang kasalanan itong si Tanggol. Pero ito ngang si uh, Rigor ay galit na galit dahil nga sinabi niya na ipukukulong niya itong si Tanggol pag gumawa pa ito ng sunod na kalokohan. Marami pa nga tayong pakakaabangan na kapanapanabik na eksena dito lamang yan sa F P J's Batang Quiapo.